Uy, nakikita ko yung mga ano, yung mga palikpik.
Oo nga, no?
Gataw nga eh.
Yan o.
Ayan o, dami. Ala, kumakabusaw. Papa!
Sige ma.
Mabigat! Papa!
Sige lang.
Papa, mabigat!
Malaki, malaki.
Ala, hinihila niya eh.
Sige lang, okay lang. Ito, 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 ito. Yan. Ito na. Yan, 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 yan.
Papa, pupunta na doon sa net. Ayan. Papa, ang laki! Ang laki! Good morning mga kanguso! Welcome back to my channel. Kung bago ka sa channel ko, please subscribe mo na, Wennieng T V. Ayan, W. Ito po si Aling Panyang. Kasama ko papunta sa kanyang fish pan. Ayan. Kasama ko nagwo-walking si Aling Panyang.
Morning.
Ayan, naghihintay ng aking mahal.
Experience naman sa, sa ano, <laughs> banyo.
Ngayon lang kayo naligo dito, no?
Ngayon lang po, first time po namin.
Ito yung daan papunta kay Aling Panyang na fish pan.
Oo, susi nakalusong sa taas ng bangka. Hindi maasikaso hatid yan.
May ampalaya pa, oh.
Inaapura nila yung gataw.
Yan. Ito tayo. Yan.
Eh, lutang eh. Ang gagawin dyan.
Mananalok na rin kami mamaya niyan.
Sa luto nila.
Gataw daw, gataw yung lumulutang daw yung ano, pag daw ganyan. Hindi daw basta kumakagat.
Nagpapaaraw yan.
Pero tingnan natin kung ano ang ating magagawa, kung tayo makakahuli.
Nagpapaaraw.
Nagpapaaraw pala sila man, nagpapaaraw daw yan.
Lumulutang daw yan, nagpapaaraw, sabi ni Kuya.
Oh.
Lumalabas daw ang nguso, ayan. Yan.
Sige, hulihin natin yan mamaya.
Ayan.
Oh!
Paaraw tayo.
Ah, ito yung, ito po yung isang kubo na sinasabi niyo. Magkano po dito?
Dito,
Ayan, dito daw walang bayad.
Sige!
Dito kasi si Just Bonpan namili.
Oh, dito si Sultan.
Ayan.
Gago!
Shout out sa'yo, Just for Fun!
<laughs>
Suki ka daw ni Aling Panyang.
Oh.
<laughs>
Noong makalawa, nandito yun eh.
Dito muna kayo, dyan, dyan lang kayo.
Ayan.
Wala na mo. Gusto nyo pa sa kubo? Gataw din.
Hindi, gusto raw nila doon sa may malaking bangus eh.
Eh, paano nga makakapunta yan?
Hindi, ihatid ko. Hindi, sasama ko.
Ayan. Mga kanguso, si Aling Panyang daw ang maghahatid sa amin. O, di ba? Mga kanguso, meron po sila ditong kubo.
Ay, dyan lang tayo. Sige.
Etong kubo na to, two hundred.
Dala muna.
Dito, three hundred.
Ba't di pa sabay?
Yung isa, three hundred.
Kaya ko kaya yan.
Ayan.
Bakit hindi ka kayanin bangkayan?
Ayan si Aling Panyang, ang ating driver. Oh, <laughs> susya.
Oh, sakay na.
Ayan mga kanguso, nakasakay na kami ng bangka.
Umayos po. Yan, yan po.
Eto, dito ako sa may unahan.
Yeah.
Yan si Papa sa gitna at si Aling Panyang, ang ating driver.
Mabigat pala itong dalawa.
Si Kuya ang meron.
Hindi mo na kaya lubog.
Yan. Biyahe na tayo. Woohoo!
Oo. Dadaan lang po tayo.
Hindi mo kayo sasagwan yan eh, tali.
Oo nga.
Dahan-dahan.
Ah, yung pala eh. Hindi pala uso ang sagwan dito, ditali. Oh.
Yan oh, galing.
Ang galing. Ayan. Ayan, nakarating na po kami. Eto, bababa na po kami.
Salamat po, Ate Aling Panyang. Andito na kami. Magde-date muna tayo kasi di pa mga agat yan.
<laughs> Eto ang aming location.
Ayun oh.
Take it easy sa pagbaba.
Opo.
Sige, Papa, ikaw muna.
Ik ikaw na muna gumaksi. Nano ka na dyan? May butas dyan. Akin na.
Pa, yan.
Sige, go.
Kaya tayo.
Sige, ikaw muna.
Iya.
Sige.
Ito ang ating napiling spot.
Abutin mo yung ano na.
Iya.
Pagka umaagyo, baba nyo lang yung tali.
Apo. Marami pong salamat.
Salamat po.
Ayan. Ay, yung mga kanguso, ito ang aming location napili.
Wala ka hangin.
Ayan. Pakita ko muna yung kapaligiran. Ayan po. Ayan.
Kahit mga alas singko tayo dito, walang problema.
Yung asawa ko, galing na siya sa duyan, <laughs> nagduyan, o diba? Tapos dito may C R, kaya ito ang pinili naming location. Nice.
Ay,
Mga kanguso, ang kilo po ng bangus dito, pag malalaki ay one fifty. Ang maliliit, one twenty. Ang tilapia, one hundred. Pag nakahuli daw ng jaguar, jaguar free.
Jaguar po.
Yun, oh. Mga kanguso, oh, diba?
Ingat po kayo.
May paduyan <laughs> si Aling Panyang.
Opo.
Woohoo!
Sarap dito.
Oh. Tapos, ayan, pwede daw i- ibaba pag umanggi.
O, nagde-date lang po kami halos dito.
O, diba?
Ayun, oh, galing. Nice.
Yung asawa ko, nililikom na niya. <laughs> O, diba? May paduyan. Nice. And dito tayo mamimingwit ngayon. Tingnan nyo naman. Ang ganda ng kapaligiran. Malawak siya. Yan. Si Aling Panyang na naghatid sa amin. Ayan, naglilibot pa siya. Yan, dito tayo. Woohoo! Samahan nyo kami. Nawa makahuli tayo kasi ang sabi, pag gataw, mahirap daw makahuli. Pero magta-try pa rin tayo dahil yan tayo mga anglers. Umulat, umaraw, gumataw man. Eto pa rin tayo. Woohoo! Let's go!
Wala, mga ayaw ko ng mga putela. Maganda gusto natin itong ulan pa.
A few hours later.
Fish on, Papa! Woohoo!
Effective po, nakabangos.
Woohoo! Abangan natin. Excited ako.
O, meron na po. Yan o.
Ay!
Uy.
Alright!
First, bangos.
First bangos ni Papa.
Yay! Ay, dalawa! Mama, dalawa!
Ay! Double! Woohoo!
Ang lalaki!
Ang laki! Ay!
Dalawa!
Ay! Woo!
Ito, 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 ito.
Woo!
Ito, ito mo.
Woo! Woo! <laughs> Ang kulit pa!
Ito mo, ito mo.
Yan, nahuli ko din.
Ang galing.
Huh.
Magat na siya.
Double first catch. Yung talaga ng papa ko, oh.
Laki mo. Laki nito mo.
Laki.
Oo, laki nito.
Uy. Ay, ang laki nga. Naku. Patay. Sumabit. Ang laki. Pang-ihaw. Oh my God.
Laki nga.
Pang-ihaw. Panalo. Grabe. Woohoo! Winner! Nakadali tayo ng pang-ihaw, mga kanguso. Ayan, oh. Laki! Woo! Yes! Ang galing ng papa ko. Laki. Grabe. Fish on!
Eh.
Woohoo! Sabayan na to. Mga kanguso. Ayan. Kita na ng mga bangus. Woohoo! Ang laki ng nahuli ko!
Ano dyan?
Woo!
Ano?
Grabe. Woo! Laki oh.
Ito, pwede ito sa...
Lakas ng ulan, mga kanguso. Kaya, ayan papa, mag-relax ka na lang muna sa duya. <laughs> Habang umuulan. Mga kanguso, inabot tayo ng malakas na ulan. Naudlot ang ating pagpipishing ng hitik sa pagkagat kanina. Umulan ng lakas. Grabe. Oh, may kidlat pa pababa dun sa malayo. Oh, ang lakas ng ulan. Halos di na makita yun doon. Uy! Ah! Ah! Ay!
Huwag mong ganyan. Para ka ng picture.
Laki ng nahuli ko. Mga kanguso. Ayan siya. Woo, winner! Tingnan nyo. Oh, ang laki. Woo! Woo! Grabe. Laki na, oh. Nasaan na yung basahan? Papa!
Sige ma.
Mabigat! Papa!
Sige lang.
Papa, mabigat!
Sige lang. Sige, sige lang pa. Malaki yan, malaki yan.
Hala!
Sige, okay lang yan.
Hinihila niya eh.
Ito, ito, ito. Ito, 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 yan. Okay lang yan, okay lang yan. Tama, malaki yan ha. Malaki yan.
Papa, pupunta na doon sa net.
Sige, ayaw mo lang, ayaw mo lang.
Ayan. Papa, ang bigat!
Sige. Sige lang. Okay, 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 Hmm, yan, oh, malakas yan.
Bakit ayaw malak? Ang bigat!
Yan, okay lang yan, dati. Nice one. Yan, good. Nice one, ma. Sige.
Woo! Bumalagbag!
Okay lang yan.
Cellphone mo na lang kaya mahal.
Sige, okay lang, okay lang.
Pa, ang laki! Ang laki! Pa! Wow!
Oh!
Grabe, ang laki ng nahuli ko, mga kanguso!
Careful, baby. Careful, baby. Careful, baby.
Grabe! Huli ko. Woo! Grabe, mga kanguso, winner! Sobrang winner! Nakahuli ako ng ganito kalaki.
Grabe, ito nga.
Kaya pala kanina, nung hinihila, grabe, yung reel, talaga namang, ano, ang ingay.
Ito.
Nasaan yung kiluhan natin, mahal?
Andun. Tulungin mo. Tulungin natin lang.
Oo, doon tayo. Doon tayo, baka mahulog. Katakot. Sayang naman yung pinaghirapan ko.
Teka. Galing. Mamaw nga talaga. <laughs>
Grabe, nakahuli ako ng mamaw.
Ayan o. Grabe, laki.
Woo! Sulit na sulit. Kiluhin natin ang aking nahuli. Mga kanguso.
Ayan na. Buti hindi siya nakawala oh.
Kaya nga, natatakot ako kasi malapit na doon sa gumilid kasi nga, kahit inilak ko na yung reel, talagang ano.
Ang layo. two kilos.
Uy, grabe.
Na, nandun siya na.
Mga kanguso, ito ang aking nailand na bangus. Imagine! Woo! Tingnan niyo naman. Oh! Diba? Winner! Yan mga kanguso, dahil nakahuli na ako ng mamaw, pwede na po kaming umuwi. Napakasaya ko. Ang sarap makipaghigitan pala sa mamaw. Woo! Dahil dyan, uuwi na po kami. Bye-bye! God bless everyone!